So, ayan. Update ng ating kamarote ng bangka. Is yung second update ng ating gina-, uh, ginagawang bangka. So, ito siya. Second update natin yan. So, tara guys. Punta natin sa punta natin sa taas. So, ayan. Ito ay ano lang, uh, mini boat lang to. Mini flat boat. Ayan. So, punta natin sa taas para explain ko sa inyo kung anong meron itong bangka na to. Ayan. So, ito. Ito guys, yung Santa Clara itong mga gamit natin guys. Ayan, ito yung sa loob. Ayan. So, ito yung pinakaloob niya. So, dito maglalagay pa tayo dito ng mga bintana. Diyan. Doon. Isang bintana doon. At, at saka dito isa. So, ayan. So, nire-refer lang namin to guys. Ayan. Nire-refer lang namin to. So, ayan yung sa uh, harapan. Meron siyang window. Maliit na window. At dito naman yung um, mga mga pasahero niya. Ito. Ito, mga kasamahan. So, yan yung sa makina. Diyan nilalagay yung makina. So, ito guys ay ano lang to. Uh, uh, mini flatboat lang to. Hindi, hindi siya masyadong kalakihan kasi uh, ano lang to eh. Uh, parang ano lang to, parang service lang. Ito yung sa taas. Ayan. So, ayan. Mula doon sa unahan, papunta dito sa unahan. At ito naman yung mga ano niya, yung kitchen at saka uh, lalagyan ng ano, gasol. Ayan, mga ano, mga pinggan ganun. Ayan, wala pang bongbong. So, yun yung sa gasol. Ayan. Hindi pa tapos. So, punta tayo doon sa uh, manibela. So ito yan pala yung area ng manibela. So ayan. Ito yan ang nag-drive. Dito nakaupo. Ayan, dyan nakaupo yung magdadrive. So hindi pa tapos, hindi pa namin na ano, lagyan. So yung manibela niya ito, hindi pa, hindi pa namin na-install. So old ano to siya eh. Old method yung ginamit namin eh. Kasi yung, yung ano ngayon, yung bago, yung dito yung ano, dito yung manibela, dito. Dito yung manibela. Pero ito dito yan eh. Dito yan nakalagay yung manibela. So ito kasi yung request ng ano eh, request ng may-ari. Mga ganito lang. Malapit nang matapos ito guys. Yan. So kulang na lang dyan sa uh, plywood papunta dyan sa kanto. So yan. Malapit na matapos ito guys. Ah, yan lahat. So ayan oh, meron na siyang mga bintana. Ayan. Meron na siyang bintana, pintuan. Ayan, doon. Ayan, meron siyang kusina. So, dito hindi pa tapos. Hindi na malapit na matapos. Ayan. So lagyan na natin siya ng railings mamaya. Dito. Lagyan siya ng railings mamaya. Ah, ayan, ilalim. Katawag na kilya. Ah, tapos engine kasi ito eh. Ito ay isang forty-three to. Ayan. Tapos dito naman yung dalawang makina na kama. Ayan, kama na eighteen horsepower. So ayan, mga single piston. So dyan, isa. So ayan, bali tatlong makina yan. Uh, install natin. So ito naman yung ating ano, ito naman yung ating um, mga bintana dito. Ayan. Ayan. Bintana natin. So ayan, sa gitna.